Ato! Si Angeli!
Ang baby ko!
Baby!
Pangga girl!
Siya ba?
Siya nga, sir. Siya yung nagbenta sa akin ng peking Rolex.
Mister Drew Humangotngot, you are under arrest for the selling of fake jewelries and for the murder of Fortunato Fort Santiago. Halika, sumama ka sa amin sa Manila.
Sir, yan pang mga yan, oh. Tinutukan ako ng mga yan.
Sarge, ano ba yan?
Sir, nahuli ko tong tatlong to. May dalang dinamita at saka deadly weapons.
Dali na lahat yan sa presinto sa Manila. Tara. Hindi ba kayo rin yung mga gulo sa bar nung nakaraang gabi?
Ato! Si Angeli!
Ang baby ko!
Baby!
Pangga girl!
Oh, baby!
Baby! Baby! Baby! Nakamatay na anak ko! Hindi ko kaya! Hindi ko kaya!
Angeli!
Angeline!
Angeli!
Ako!
Mama?
What?
Shut up, okay? Please?
Okay.
Hoy! Pwede ba tantanan mo muna yan? Hindi ko marinig ang sarili ko. Eh, at least man lang, inumin mo yung blood plasma mo para masanay ka na. Hoy! Di ba sabi ko, tantanan mo na muna yan? As I was saying, Iha.
Pa, Ma, I don't want to drink blood. And I don't want to kill anybody.
Sa umpisa lang yun, anak. Sa susunod, pwede na yung dugo sa blood bank. Tulad ng iniinom namin. Eh.
Look, Angeli, tingnan mo, humihina ka na. Tumutubo na pangil mo. Malapit na ang birthday mo.
Ang problema ay biktima. Buong taon na tayo naghahanap ng dalawang araw na lang, mamamatay ng baby ko! <laughs>
Ratchada, anong ibig mong sabihin?
Drew kasama virgin.
Yung kasama niya? Yung Drew? Yun yung virgin?
Oh no. Pinatay mo ba?
Hindi. Ayaw ni Angeli.
Hay! Salamat, my baby is saved!
No! Hindi ako papayag! Hindi ko papatayin si Drew!
That's enough. We've made our decision. I'm sorry kung naging malapit ka sa lalaking yon. Wala ka nang magagawa. It's either you kill him or we do.
Sumama ka na sa akin.
Para ano pa? Eh, kay C I A pa kayo? Kay Yakuza pa kayo? Kay pa kayo? Wala na akong pakialam sa inyo. Ah, ah, pakisabi niyan kay Angeli na wag na wag na niyang guguluhin ang buhay ko. Dahil dito, ha? Malayang malaya na ang buhay ko. Dito sa kulungan. Sige na. Pakasal na kayo.
Hindi kami magpapakasal. Si Angeli ay pinsan ko.
Ko, gagawin niyo pa akong abay. Tigil nga kayo. Ano?
Pinsan ko si Angeli. At siya ang nagpapatawag sa'yo.
Eh, ba't ngayon mo na sinabi? Pabira ka naman. Halika na. Let's go. <laughs> Halika na. Let's go. <laughs> Ba't walang mga pulis? <laughs> Halika na!